Isa na namang Pilipino ang pinalaya matapos halos 2 buwang ma-hostage ng militanteng grupong Hamas. Siya po ang huling Pinoy na pinaniniwalaang hawak ng grupo.
Pero ang masaklap, ang kanyang mister na Israeli, pinatay. Kaya naman nakasuporta sa Pinay ang kanyang mga kaanak. Nasa frontline ang balitang yan si Reiniel Pawid.
Sakali, kasi wala.
Pasado alas 8 ng gabi sa Israel nitong Martes, tutok sa telebisyon si Karina Alon. Pamangkin siya ni Nora Babadilla, ang Pinay na dinukot ng Hamas. Bandang alas 8:30, pinalaya na ang mga bihag. Dito na humagulgol si Karina nang makita ang tiyahin.
Ayun, ayun. Ayun ang tiya.
Mahigpit na yakap din ang isinalubong ng kapatid ni Nora matapos siyang makitang buhay. Si Karina ang dapat sana'y kasama ni Nora sa isang pagtitipon sa Kibbutz Nirim nang biglang umatake ang Hamas. Hindi lang daw nakasama si Karina dahil may ibang inasikaso. Ang huling mensahe ng tiyahin, inulan na sila ng bomba at nagtatago sa bomb shelter.
Nung nawala, ako di sana ay ligtas, sana ay buhay, dahil sa dami nga ng mga namatay.
Sa paglusob ng Hamas sa kinaroroonan nila Nora, napatay ang kanyang asawang Israeli. Inilibing ito nitong October 16. Dahil nga wala ng katuwang sa buhay, nais ni Karina na kupkupin muna ang 70 anyos na tiyahin bago ito bumalik ng Pilipinas.
Sasamahan ko siya. Payag na ang asawa ko. Ano sabi nga ko kanina? Sakali, kasi wala na nga si Dod. Yung Dod, ang kang Dod kasi ay tiyo. Sabi ko, pag wala na nga si Dod, at halimbawa siya ay bumalik sa bahay niya, siyempre wala siyang kasama doon. Eh pwede ko gang samahan, ay oo naman daw.
Nakalaya man nanlulumo si Karina sa ibinagsak ng katawan ng tiyahin.
Ay, sa totoo lang, alam mo, naawa ako ang payat. Payat siya. Kaya sabi ko nga kanina doon sa kaibigan ko, sabi ko, ay, madali na natin patabain niya. Total, mahilig naman siya magluto. Siya naman ngayon pagluluto natin.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, maayos na ang lagay ni Nora at isinasailalim sa medical evaluation. Kinumpirma rin ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na Israeli citizen na si Nora.
Well, yes, she's at the hospital. The embassy will visit her today, morning Israel time, so mga hapon yan. Remember, she's treated as an Israeli citizen and we're very happy because originally, naisip namin, you have to accept the possibility, baka isa sa mga namatay. Pero nung sinabi ng Qatari government na no, she'll be released today by the Hamas. So we thank Qatar and we thank Israel.
Ang Qatari government ang namamagitan sa Hamas at Israel para sa pagpapalaya ng mga bihag. Wala pa namang desisyon si Nora kung mananatili sa Israel o uuwi ng Pilipinas. Kung uuwi, bibigyan siya ng financial assistance. Sa kanyang social media post, nagpasalamat din si Pangulong Bongbong Marcos sa mga gobyerno ng Israel, Qatar at Egypt. Naging malaking tulong daw ang tatlong bansa para matiyak na ligtas si Babadilla.
Samantala, ang naunang pinalayang Pinoy na si Jelenor Pacheco, posibleng mapaaga raw ang uwi. Target ng DFA na makabalik siya ng Pilipinas sa ikalawang linggo ng Disyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.